So actually, ano bang reason bakit uh, napakaraming gustong mag-join ng Zoom meeting kagabi ni Professor Vincent? So one of the main reason is marami ang gustong makaalam ng tunay na status, tunay na kalagayan ng uh, napag-usapan, no, uh, ng S E C at ng mga kasamahan nating seller nung Friday. So, ayun mga ma'am sir, sino po ba yung uh, naka-join sa Zoom meeting ni Professor Vincent kagabi? Ayan. Pero anyway, kahit konting uh, idea man lang, no, kung sino man yung naka-join, ayan, uh, po pwede kayong mag-comment dito sa video natin ngayon. But of course, huwag nyo nang sabihin yung, uh, alam nyo na, yung pinakakabuuan ng napag-meetingan kasi nga, uh, iniiwasan natin yan. Iniiwasan din nila Professor Vincent na magkaroon ng leakage doon sa mga pinag-uusapan kasi kadalasan is actually most of the time, nauudlot yung mga plano, uh, mer- maraming mga nakikisawsaw. Ayan, at dahil nga uh, pabagal-bagal ako kagabi at uh, ako ay nagpatulog pa sa aking uh, anak. So ayan, naabutan na po tayo ng cut-off, no, ng uh, allowed lang na members or uh, ng mga joiners sa Zoom meeting ni Professor Vincent. But, and although nahati raw sa dalawang panig yung uh, meeting na nangyari, so naging maayos naman daw ang usapan ng bawat isa. At yun nga, pinag-usapan yung uh, naging resulta. So yun kasi yung inaantabayanan sa Zoom meeting na yun eh. Is majority gustong malaman kung anong resulta ng uh, pagpunta uh, sa S E C ng mga kasamahan natin sa pangunguna ni Professor Vincent. Ang gustong maliwanagan yung uh, totoong nangyari, kung meron mang pag-asa, good news ba, bad news ba. So, so ayan guys, hindi na ako magtataka kung bakit napakaraming attendees at uh, yun, kinulang, kinulang <laughs> yung mga ano, uh, ang daming mga hindi nakapag-join. But anyway, anyway, kahit naman paano is uh, meron namang mga nagbabalita ng mga nagbibigay ng clue or ng hint sa, sa ating mga groups. So doon na lang po tayo tumitingin-tingin <laughs> ngayon dahil nga hindi tayo naka-attend. So yan po talaga yung gustong malaman ng mga uh, kasamahan nating mga seller, kung good news ba or bad news ba yung resulta ng meeting with the S E C nung Friday. So meron tayong uh, kasamahan, mga kasamahan na nakapag-attend ng Zoom meeting kagabi, no, na salamat sa kanila kahit, kahit papaano ay nagbigay sila ng clue or ng hint sa group ng legal action. Ayan, merong nag-post. Uh, bisitahin ninyo mga ma'am sir sa mga uh, nagtatanong kung anong naging resulta, anong napag-usapan sa Zoom meeting kagabi, yung mga hindi naka-attend. Ayan, for your information, uh, share ko na lang din yung post ng isang uh, kasamahan natin na naka-attend ng Zoom meeting kagabi. So, ang sabi dito ni ma'am, simplehan lang natin. Ang gustong mangyari ng S E C is mag-file tayo ng complaint para magawa nila yung dapat nilang gawin. The problem is, hindi uh, nakikipagtulungan ang uh, kumpanya, ang Seataoo, for uh, some reasons. Diba? Some reason is uh, nababanggit na ng mga kasamahan natin dito.
Ang bottom line lang, tayong mga seller ang naiipit. Ano? Uh, which is uh, totoo yun mga ma'am sir. Totoo tong sinabi ni ma'am dito sa post niya na uh, hindi naman pwedeng uh, tayo yung, mag yung magdidesisyon on behalf of Seataoo dahil tayo ay mga sellers lang din. So, kailangan talagang ang uh, mangyari, ang pinaka magdesisyon dito is yung nasa top management ng Seataoo. Ang sabi pa ni ma'am dito, most of you may idea na sa stand ko. Ayoko lang talaga na napapasa ang burden of proof sa mga sellers dahil di natin uh, trabaho yon, o di ba? At tayo ay biktima lang sa nangyari. Pero dahil sa ilang kadahilanan, kaya nahihirapan makipag-coordinate yung kumpanyang Seataoo. So, any suggestion or comments? Ayan. So, magbabasa tayo ng uh, comment, mga comment dito sa post ni ma'am. So, may isang nag-comment doon sa pinost ni ma'am. Ang sabi ng isang kababayan natin, pag ganito na ang sistema, kailangan na may mama, uh, may mamagitan, uh, pwede ang media, mas mai-broadcast uh, pa, kumalat para maiparating sa gobyerno dahil hanggat hindi matunog, hindi papansinin, lalo na sa Senate. Mga uh, comment dito, ang sabi, ang punot dulo nito, hindi nakikipag-cooperate ang C E O ng Seataoo. Uh, meron naman dito nag-comment, sana matulungan tayo ng mga senador at sila ang mag-imbestiga dahil ako mismo nalilito kung saan lalagay para mabawi ang pera natin. Sabi naman dito ng uh, isang kababayan natin, habang gumagawa ng hakbang ang iba, ang may oras at paraan, punta din sana sa mga himpilan ng radyo telebisyon uh, hanggang may makarinig sa kinaukulan at uh, dalhin sa Senado para mapag-usapan din nila at matumbok kung ano nga ba talaga ang problema. Comment dito, di ba po sabi is nag-appeal naman si Seataoo? Anong update doon? At sabi din ng S E C na may investigation silang ginagawa at wala pang results. In my opinion, kailangan natin maghintay pa sa mga results nito bago tayo makagawa ng hakbang. Everything now ay nasa S E C pa rin kasi wala pa naman silang sinasabing tungkol sa appeal and investigation. Kung mag-file kasi tayo ng complaints, evidence yon sa ginagawa nilang investigation which may affect Seataoo sa appeal. Ang gulo kasi nila. So, ayun mga ma'am sir, uh, nakarelate ako doon sa mga comment ng mga kababayan natin, ng mga kasama nating seller dahil tayo talaga yung naiipit dito at lalong gumugulo. Habang tumatagal ng tumatagal ay gumugulo na ng gumugulo. Hindi na natin alam talaga kung nakanino ang bola. Yung sinasabi ng S E C na ang bawat isa sa atin or gumawa tayo ng grupo at mag-file tayo ng complaint as estafa laban kay Seataoo.
It may affect nga naman doon sa appeal na isinasagawa ng uh, Seataoo. Naiipit talaga tayo. Ang uh, advice ng S E C is mag-file tayo ng complaint as estafa against uh, doon kay Seataoo. And expect na natin mga ma'am sir na yung kaso na to, yung issue na to uh, sa Seataoo natin, sa Seataoo, no, nating mga seller, aabot po to ng taon. So expect na natin na hindi, uh, uh, expect na natin na mahaba-haba na laban to mga ma'am sir. Pero nasa sa atin kung ano ba, bibitaw na lang ba tayo or itutuloy natin to. Kasi for me, ito na rin naman tayo, why not ituloy na lang din natin, di ba? So, huwag natin hayaan na mapakinabangan na lang ng kung sino yung uh, mga pera natin. If ever na hindi man natin makuha, at least, di ba, mapanagot yung uh, mga miyembro, yung mga taong yun. And meron ding nakapagsabi na it's true na nanghihingi nga ng pera itong S E C uh, from Seataoo. So, we are not sure kung totoo ba na one million or one billion. So, grabe naman yun kung one billion. Sobra-sobra naman yun. So, sana kung maimbitahan ulit, no, ng uh, Abante sa Radyo yung S E C, ay sana ma-erase yung topic na to, no? Yung hinihingi na pera ng S E C from uh, Seataoo. So, ayun mga ma'am sir, anyway, kung may bagong uh, update tayo na makuha, kung ano ba talaga ang gagawin natin, yung final talaga na gagawin natin, ayan, i-upload ko yan kaagad dito sa ating Y T channel. So, ayun lang mga ma'am sir, if you think na nakatulong po ang video na to, please like and subscribe. And hit nyo na rin po ang notification bell para lagi po kayong updated sa ating mga bagong video. So, yun lang mga ma'am sir, have a nice day. Thank you for watching and see you on my next video. Bye po!